Magandang magandang araw po sa mga kaibigan po natin dyan na mahilig sa sounds na ito po ngayon yung ating gagawin na kung saan po ito po yung magandang pandugtong ngayon sa mga speaker. Yung mga gusto pong matutong gumawa ng speaker, panood lang po na ito po talaga yung napakadali na bakal po ng sa transformer. May mga transformer po kayong ganito, yung kung tawagin nila ay E-core yung sa mga amplifier po. Ito po yung maganda ngayon, idudugtong ninyo sa panggitna ng speaker. Yung nagtatanong po pala dyan na kung paano magdugtong, ganito lang po ang gawin nyo. Kung wala po kayong mga solid na bakal, ito po mas malakas po ang higop ng magnet. Ayan po, tatanggalin po natin ngayon yung magnetic core dahil pwede pa po natin itong gamitin. Na kung saan po ay magagamit po natin ito sa lahat na bagay, may paggamit ng magnetic core. Ito lang po, tatanggalin po nyo, tatyagaan ninyo. Yung mga nagawa po ng speaker dyan, kung ano pong pagkayo nagawa, kung ano pong itsura ng, ayan, papagawa po galing. Shoutout po pala dyan sa mga taga Iloilo, na kung saan po ito ay galing sa Iloilo na upgrade natin na eighteen po yung magnet, gagawin po ng pang D fifteen. Ito po, ito yung papagawa ni sir. Ngayon po, yung paggagawa nito pong ito ay papakita ko po sa inyo kung paano magdugtong. Lang po, sample po. Yan, ganyan po. Yung ganyan pong panggitna, kung ano po, halimbawa, binaklas po ninyo yan. Kung ano pong pagbabaklas nyo, ganun din po yung pagbabalik ng panggitna ng speaker. Ayan. Shoutout po pala dyan sa mga kaibigan natin na sumusuporta. Salamat po sa patuloy na pagsuporta. Sana po kayo mag huwag kayong magsawa. Ito na po, idudugtong na po natin ngayon. Ganito lang po yung pagdudugtong. Ito po ay actual natin kung saan po kayo nagtatanong po kung paano daw magdugtong ng mga bakal na kung saan po yung maikli. Ito pong E-core na kung tawagin sa transformer na bilog. Kaya ito lang po, susukatin po yung magnet. Ayan. Susukatin po yung magnet at saka po yung idudugtong ninyong taas na sa panggitna ng speaker at yung lapad ng idudugtong ninyo. Yan lamang po. Susukatin po naman ninyong maigi. Yan, yung taas. Tapos susukatin po ninyo yung magnet. Tapos so yung dudugtungan, susukatin nyo kung gaano po kataas ngayon yung idudugtong ninyo sa panggitna ng speaker. Ito po ay sample lang yung mga nagtatanong po, nagpagawa po ng video na kung saan po ay nahirapan niya po sila sa kanilang mga pandugtong. Ito po yung sa transformer po na ginagamit, yung tawagin po nila E-core na bilog. Ayan.
Yan po yung ganito lang po, napakadali. Tapos po ngayon, pwede pong epoxy, pwedeng welding. Sukatin po yung magnet. Ganyan lamang po. Ito yung simple-simple lamang po yung paggagawa natin ito. Uh, sige po, panood lang po. Sana po kayo makakuha ng idea kung paano po magawa yung mga hindi pa po marunong gumawa ng speaker. Ito po kasi po ngayon, yan po, idudugtong po ninyo yung laki. Sakto. Yan. Para po kasi itong solid na solid na bakal, ito po yung napakaganda dahil po dito yung lakas ng magnet na binibigay at higop. Ganyan lang po yung pagdudugtong, isasapaw po ninyo sa dating kuha ng voice call na bakal yung idudugtong nyo. Kasi nga po wala po silang makuha at nagtatanong na nagsabi na, Sir, pagawa naman ng video kung saan ay kung paano magpahaba ng bakal. Ito po yung bakal na dudugtungan ninyo, susukatin po na po ninyo. Kasi nga po yung yan, yung saka yung washer po, titingnan po yung laki. Kung pwede ba po yung bawasan o hindi, o gawin yung subwoofer. Yan lamang po. Susukatin po ninyo lahat na bagay po, susukatin ninyo para po ngayon hindi po kayo naliligaw. Yan, lahat po na washer na pangibaw, titingnan po ninyo yung butas kung sakto ba po o kailangan palakihin. Yan po yung uh, washer. Tatry po ninyo. Titingnan po ninyo kung magkaparehas ang laki ng butas. Yan. Pero simple lang yung mga gusto po dyan. Kasi nga po ang speaker ngayon nagmamahalan yan. Susukatin po ninyo yung laki talaga na dapat pong ibabawasan. Kasi po maliliit po kasi yung butas ng washer. Ayan po. Yan. Yan na po yung pag nadugtong na to. Yan po magandang pagdugtong sa transformer. Para din po solid na bakal yan po, butas na. Ngayon po kung gusto po niyo epoxy o kaya yung welding, weldingin po ninyo na yung mga gusto pong gumawa ng speaker dyan at gustong matuto. Ayan lamang po yung paggagawa. Simple-simple lamang po ito. Shoutout po pala dyan sa mga kaibigan po natin dyan na sumusubaybay kay International Master Speaker Inventor T V. Shoutout po sa lahat na mahilig sa sounds. Na ito po yung bago po natin. Uh, Shoutout po sa inyo yung gumamit ng ating gadget niya, taga Mindoro po, talaga naman pong malakas talaga daw po. Kaya lang po ay nahingi po siya ng bago na kung saan po ay may adjustment ng bass. Ayan. Ito lamang po. Pagkagawa po kayo, titingnan po niyong maigi. Yan. Ito po yung mga paggawa na taga Iloilo. Susukatin po ninyo yung butas na ipapasok niyo sa panggit ng speaker na kung saan po ay dapat saktong-sakto lamang. Medyo kung lalaki po ang butas o hindi.